Okay mga lodi, malapit na tayo mag-level up. Record ko lang din muna yung ano, stats ko, no? Para na rin sa sarili ko. <laughs> So unahin na natin yung spirits. Ganun pa rin, walang pinagbago. Dahil sobrang malas natin sa spirit treasure guys. Sa skills, isa na lang ang tier eight. Drag. Magic shield na lang. Tapos pure, puro tier nine na. Isang tier ten. Sa equips, karamihan stun success at dev success. Sa magic stone, mystical peace. Yung legend walang kwenta. Hindi natin yung ginagamit. Dragon artifact, isang tier two epic, isang walang plus. Stats natin, eight thousand seventy-nine spell attack, two seven eleven A Q, two three fifty-eight E V A, four seven thirty-three physical depth saka spell depth four five eighty-nine, crit two one ninety-nine, crit E V A two one ninety, dev success one sixty-three lang, stun success one fifteen. Pag pinalitan natin minsan yung ating spirits, minsan pinapalitan natin yung Yobi ng Baratan.
신나는 기분인데? 우리 어디 날아볼까?
Yan. Magiging one thirty-five yung ating stun success. Bumaba yung P D F at spell def.
신나는 기분인데?
Ayun guys, mabilisan lang. Para na rin sa sarili ko. Para titignan ko kung ano mag-i-improve pagka level one twenty na. ninety-eight percent na sure na yan eh. Okay, thank you.